Okay, bossing, thank you.
Para
Saan ka, ma'am?
sa Kapitolyo po.
Kapitolyo sa may...
Sa Pag-ibig.
Saan po?
Pag-ibig.
Ah, sa may Shaw Boulevard?
Opo.
Tama ba to, ma'am? O dito sa kabila?
Sa may Estancia lang po yun sa Capitol.
Ah, Estancia sa may traffic light.
Oo.
Okay, okay. Ito po, mama.
Kuya, pwede kumanta dito?
Oo, ma'am, pwede. Sige, ma'am. Sakay po.
Kuya, dahan-dahan, buntis ako.
Ma'am. Sige, ma'am. Iingatan ko kayo. Ma'am, open na yung Meralco Avenue? Hindi.
Oo, pero papasok ka sa Kapitolyo. Sa Capitol Commons ka dadaan.
Ah, kakaliwa ka.
Oo. Pero kami dumadaan kami Julia Vargas.
Ah. Ta
Labas ng Estancia, diretso na Capitol.
ah, esta, ah, C five tayo, kakanan ng sa may Shell.
Julia Vargas.
Julia Vargas, taas ka. Sa?
Tapos paglabas ng Estancia na.
Ah, okay, okay.
Sa may Ultra.
Ah, okay. Sige, sige, ma'am. Anong oras ba pasok mo, ma'am?
Naku, alas otso po, late na nga po.
Naku, lagot ka sa boss mo, ma'am. Late ka na. Ba't kasi tinanghali ka ng gising, ma'am?
Mahirap kumilos ng buntis, kahit anong maaga gumising.
Ah, okay. Dapat, ma'am, nagma-maternity leave ka na.
Naku, maaga pa po eh.
Ah, ah, ilang,
Sayang po yung thirteen months tsaka yung bonus.
ay, ilang buwan na po ba yung tiyan mo?
Five pa lang po.
Five?
Opo.
Pwede na yun, maternity leave, para, para napapahinga na yung baby mo. Ayan tuloy, nai-stress sa late yung baby mo.
Kaya nga eh.
<laughs> Ganun daw yun, kapag, pag, kung ano nararamdaman ng nanay, yun din nararamdaman ng, ano, ng baby. Halimbawa, nai-stress ka na sa traffic dahil late ka na.
Mahirap din na-stuck sa bahay nung walang ginagawa.
Ako sa bagay. Inaalo ka kanina nung ano ka, tagatawag. Ayaw mo eh.
Ah, kasi hindi po ako sumasakay pag di ko kilala eh.
Ah, pag di mo kilala.
Pero mga kamag-anak ko po yung mga nag-aabal doon.
Ay, bakit suma sa akin sumakay ka? Oh.
Sabi, sige, ano yan, kilala ko yan. Sabi ko, buntis, kasi buntis po ako, kaya hindi po ako sumasakay sa kahit sino.
Ah. Ah.
Sabi niya, tito ko, hindi, safe yan.
Huwag kang mag-alala, ma'am. Nasa tamang tao ka. Naghahatid ako kasi ng libre dyan. Yung mga ano, nag, yung mga late na, nire-rescue ko, hinahatid ko ng libre, walang bayad.
Bakit po? Ano po yung kita nyo?
Ano kasi, po?
Ano po yung kinikita nyo?
Ah, meron po akong ano, sponsor, ma'am. Etong suot ko.
Ah,
Kaya, wala ka nang poproblemahin sa ano, sa bayad.
kailangan nagkakandara pa magkuha ng Pasahero, eh.
Sino?
Nag-aagawan pa nga sila, eh.
Ah, yung y- yung nagtawag sa'yo?
Kumbaga sila parang Opo, mga angkas po yun. Kumbaga parang sila nag-aano ng namemresyo.
Oo. Ano may presyo?
Tas ikaw libre lang, kawawa ka naman.
Ah, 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 <laughs> hindi, hindi naman, ma'am. Eh, meron naman tayong ano, sponsor kaya eh babalik natin, share natin. Kaya libre lang lahat ng ano. Madami kasi diyan eh. Na, kita mo ang dami nyo ron, puro mga ano, puro malilate na.
Oo, yung mga nakapila doon.
'Di ba? Nakapila.
Akala mo Opo.
Ma'am, kakaliwa dito, no? Tapos kakanan tayo, ma'am, ano eh. Labas, labas na 'yon, estansya na.
Opo, paglabas opo.
Yung Pag-ibig, ang alam ko, yung building na mataas yun eh. Diba?
Opo, pero nasa baba lang po yun.
Dire-diretso, tapos kanan Shaw Boulevard.
Kanan. Opo, wala dun lang sa may overpass mismo sa
Ah, okay. Hindi aabot dun sa may kaliwa na Pioneer.
Opo, wala na pong U-turn dun baka po mag U-turn kayo.
Ano sinasakyan mo kapag ka papunta rito?
Ah, may shuttle po kami kaso na late na po ako, eh.
Ah, naiwanan ka ng shuttle service mo.
Opo.
Kaya anong nangyari, na-late ka.
Opo, nagco-commute ako minsan 'pag nakita ko yung pinsan ko, kaya siya.
Buti na lang pala nakita kita ron, madam.
Kaya nga po, eh, kundi aantayin ko pa po yung pinsan ko.
Mm. Ah, kung hindi, baka alas dose ka na po nakapasok sa trabaho. <laughs>
Minsan 'pag nagje-jeep One hour and a half talaga yung biyahe almost.
Ah. Hindi, grabe kasi traffic talaga dito sa Ortigas eh.
Sobra.
Tapos kanan dito, maman eh.
Opo.
Ah, okay.
Diyan na lang po sa may baba ng overpass.
Ito, itong overpass. Ah, okay. Dito ka, ma'am, yung Pag-ibig na yan.
Opo. Kuya, salamat po.
You're welcome po, you're welcome.
Ingat po.